Guys, this is Mommy Fhey Vlog. Ayan. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell po sa aking uh, YouTube channel. Ayan. Ayan. Dito lang po muna tayo mag-video-video guys. Ayan. Ganyan po ang kulay ng dagat dito guys kapag kalbog. Yung taghirap po ba ang mga mangingisda? Ganyan po. Hindi siya kulay blue. Hindi rin siya <laughs> kulay green. Ba-brown. Ayan, may naliligo. Ayan. Ayan guys. So, ayan. O, diba? Ayan po.
Kung naayos ko na nga yung compressor, baka kung
Ayan, o. Ayun, yung pinsan ng asawa ko at yung asawa ko nagagawa ng motor, si Tio Gani. Tio, kaway ka nga, Tio. <laughs> Kasama ka sa vlog ko, Tio. Tio, kaway ka, Tio.
Marunong lang yan.
Wag, Tio. Sige na, kaway mo diyan, Tio. Kaway, kaway ka muna. Ayun, oh. <laughs> Ayan, kaya yan nagkaganyan si Tio. No, na-aksidente yan. Yun yung asawa ko, yun, oh. Yun, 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 yun. Yan, yan yung asawa ko. Nagawa sila ng motor. Ayan. Mekaniko din kasi yung asawa ko. Kaya lang, wala siyang pwesto dito kaya hindi siya makapaggawa ng mga motor, sasakyan, four wheels, anything yan. Yan guys, ito po ang kapaligiran dito sa aming lugar. Ayan, ito po ang aming bahay. Ayan.
Ito naman kita ko yan.
Ayan.
Sa baba?
Ayan guys, pasensya na kayo sa aking mga video guys, sa aking video guys. Ayan, dito lang muna ang ating video. Ayan. Malabo ang tubig guys pagka ganyang ganitong panahon, November hanggang December. Malakas po kasi ang alon ng dagat. So ayan po ang nagiging kulay. Pagka ganyan po ang kulay ng dagat, ibig sabihin kalbog po dito. Yung mga mangingisda po, wala po silang masyadong nahuhuling isda. Lagi silang zero. Ayan. Kaya hindi kami tag-isda pag Pasko.
Hanap ka na ng magandang bibigay para sa'yo.
Ayan guys. Diba?
Nakakanganit.
Wala pa lang yung isa.
You know.
Ha?
Busy sila guys sa paggawa ng motor. Ayan, bahay ni Tio. Tapos ito po ang aming bahay. Ayan po.
Purpose kasi ng ano niya para hindi magalaw ng galaw to. Sa vibration na
Diba? Ang labo ng tubig.
Vibration.
Pero pagka naman ano, pagka naman na uh, pagdating ng pag ano na summer, hindi na siya ganyan kasi
Ito, halika rito. Pagbukas niya. Oh, pag bagong linis ah.
ano, hindi siya malakas ang alon. So hindi siya nagiging parang putik. Para tuloy siyang ilog pero hindi po talaga siya ilog, ah. Dagat po talaga siya.
Ayan.
Ayun, nakikita nyo doon sa may bandang gitna, oh.
Ayan.
Blue green, ayan oh.
Kung saan siya umistak, diyan wala.
Ayan.
Depende yung to, diyan siya umistak, di ba? Kung yung kabilang to, ha, tingnan mo ha. Yan.
Laki ng mukha ko. Uy.
Iikot lang siya, pabalik lang doon.
Ang laki ng mukha natin, besh.
Hmm. Oh, ikot mo lang yan.
Napakataba mo talaga, Mami Faye. Napakalaki ng mukha mo. <laughs> Hilait yung sarili, di ba? Ayan. Wala kasi ako may upload eh, kaya wala ako sa mood mag, mag labas-labas para mag-video, guys. Kasi ano dito, ang panahon ay uulan na araw, uulan na araw, kaya nakakatamad lumabas. Yan, mabuti ngayon medyo maganda ang panahon. Ayan, ang pangit ng kulay ng dagat pag ganitong panahon. Tingnan nyo guys, di ba? Kaya nakakaawa yung mga mangingisda pagka mga ganitong buwan. Talaga naman pong halos wala silang mahuling isda. Ayan. Sobrang hirap ng buhay ng mga mangingisda pag ang pumasok po ang buwan ng September, October, November, December, hanggang January po yan. Ganyan, malakas po ang alon ng dagat. Tapos, ah, uh, po yun nga, yung kulay po ng dagat dito ay imbes na maganda, di ba, nagiging ganyan po. Parang ilog. Ayan guys, oh. Diba? Ang laki ng mukha natin. <laughs> Ayan guys. Diba? Ay, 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 yung puno ng pitugo. Dati meron na akong bini, binlag dyan. Meron dyang ano, bayawak. Ngayon, malaki na yun, guys. Yan, yan, yan. Dyan, dun, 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 dun siya.
Doon siya na, naakyat siya doon. Tapos bumababa siya tuwing umaga. Diyan. Na ewan ko kung anong ginagawa niya, bakit siya nababa pag umaga dyan, guys. Diba? Dito lang po, ganito lang po ang aming uh, tanawin dito. Yan yung asawa ko nagpapa. <laughs> Binobomba niya na yung motor. Ganun eh, binobomba eh. At tinitignan niya na, tinitignan na po kung okay na ba. So, ayun. Ayan, nagbibideo-video muna tayo uh, para meron tayong mai-upload, guys. Malikot ng kamay ko, no? Ayan, guys. Ayan, yan, yan, yung bangka ng tiyuhin namin. Sabi ko sa asawa ko, mag punta kami dun sa gitna. Mag-ano kami, mag, mag-vlog kami dun sa gitna. Ma, basta, gusto, gusto kong mag, ma-experience yung mag-ano kami dun sa gitna. Tapos, mag, maghibasan kami, charot. <laughs> Basta, o kaya mamamana, mamimiwas, dun sa may gitna ng dagat. Dun, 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 sa gitna ng dagat. Yan. Ang galing mo naman, Mami Faye. Pupunta ka doon sa gitna ng dagat. Pero wag ka, hindi, naman, hindi ko naman kaya lumangoy ng malayo. Hina, hinihingal ako. At saka takot ako sa malalim masyado. Takot ako sa walang kapitan, guys. Yan. So yun na nga, guys. Hanggang dito na lang tayo, guys, ha. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa inyong lingkod na si Mommy Fhey Vlog, guys. Palagi niyo po sana akong susuportahan kahit po hindi ako palagi nakakapag-upload ng aking mga videos, guys. And kahit hindi po ako masyado nakakapag-live. Ayan, sana lagi niyo po akong uh, susuportahan kung pag minsan ako'y nagla-live at ako'y nakakapag-upload. Sana po lagi niyo po akong susuportahan. Medyo po, uh, ang problema ko po kasi kaya hindi ako masyado nakakapag-upload, nakakapag-live. Uh, yung totoong buhay po ay nawalan po kami ng wifi dito. Hindi na po binalik ng aking uh, pinagpapakabitan ng wifi, yung wifi connect, guys. So ayan. Kaya hirap na hirap na naman po tayo sa signal, guys. So ang ginagamit lang po natin ay data para lang po tayo ay makapag-vlog at makapag-update, guys. Ayan. Ayun, uh, syempre isa na rin po yung aming uh, extra income dyan na Poppo Live. Ayan, nagpo-popo po kami. Ayan. Ayun, maraming maraming salamat, guys, sa inyong walang sawang suporta sa inyong pong lingkod na si Mommy Fhey Vlog. Ayan, I love you all, guys. And see you my next vlog. Bye-bye. God bless all.